Jara ko man sa ako biyaw nag bukyas. Dahil gyapoy suyod gamay, mga singko kilos siguro yung suyod. Ako bukyason kay hapon naman, alas kwatro naman, gikan rin na alas siyete sa buntag pagtaod. Diskarte ra kanini para ma kapalit ng bugas. Kung di ka mo diskarte, di man taga bugas. Ay. Araw tagbira ko, ara kagahi. Kay taglumot na sabi ni. Dugay-dugay na ya maka ma kuan pagpagi. Kaya pa lima ka kilo. Oh, mga singko kilos guys. Wow! Oh. Oh, kagana kilawon. Labas pa ka dyan. Ako pa kasi makuha oh. Oh. Ih. Kanay ng kinilaw guys. Amay na mo makuha diri sa amo biyaw pagkuan. Magtaod kami. Dahil usahay mahamok-hamok usahay sa kamera. Kay di man na to ma kuan, ajara man ta mag di man ta makabuot. Kuman mga singko kilos siguro yung size. Mura na mo kuha guys.